Good evening mga mamshis, mga beshies, mga ladies in red, ate, matanda at bata. Dito naman tayo sa divination talk natin. At una sa lahat, salamat sa mga taong naging way na tuloy-tuloy itong talk natin. Okay. Disclaimer lang po, walang legal, psychological at therapy service na ginagawa tayo. Talk lang ito. Usapan lang tungkol sa Philosopher's Stone, alchemy, metaphysics, at saka sa iba pang divination arts. Ang audience po natin is isa lang po, isang mamshi, beshi, ladies in red, ate, matanda at saka bata. Isa lang po yung audience natin. Pero kung may mga lalaki dyan, salamat naman. Pang high school lang po ito. Ang vocabulary simple at pangmasa. Kung may mga matataas sa kaalaman dyan, salamat din. Nagka-interest kayo, pero baka hindi kayo hindi nyo magustuhan kasi masyadong mababa yung katuruan dito. Hindi katulad sa inyo na mga independent learner kayo at saka marami kayong alam. Baka malamang yung sinasabi ko, inuulit ko lang yung mga natutunan nyo. Okay. Okay. So, hindi pala nakamonetize to. So, kung sa tingin nyo, hindi ka, parang hindi mag-jive sa energy nyo yung talk na to, marami namang mga groups at saka site dyan na pwede kayong pumunta para mas madagdagan yung kaalaman nyo, yung malalim yung kaalaman. Okay, next slow connection tayo. Excuse me. So ngayon, last time nag-talk ako tungkol sa isang type ng paggamit ng tarot cards. May mga group na ganito pero ewan ko lang kung medyo ano to, popular ngayon kasi parang sa Philippine group parang hindi pa ako nakakita ng ano na ganitong ano klase ng group. Baka may mga iba dyan, may mga alam na rin, pero syempre alam mo yung advantage na mas malalim yung discovery mo. So ayaw mong i-open sa iba kasi ikaw rin na person yung na may alam, ma-discover nila yung totoong karakter mo. Kasi pag nagtingin ka ng typical na astrological chart, study ka ng spiritual astrology, excuse me.
Sa spiritual astrology is hindi actually makuha ng iba yung karakter mo as a person na yung parang basihan para maging ma-predict nila yung ugali mo. Hindi. At saka makita nila talaga yung direction mo. Hindi nila makita yun. Kasi very complex yung chart na kung hindi ka talaga hindi ka magaling talaga mag-read ng chart. Ang dami, alam mo yung parang gusto mo i-predict yung isang bagay. Tapos, ang daming variables. Ganun sa research. Gusto mong malaman, parang ganito yan, gusto mong malaman kung ano yung gagawin ng isang tao. Yung mga kondisyon mo para gawin niya yung isang bagay is sabihin natin sobra 100. So, malilito ngayon kung saan yung pinakamabigat dyan. Kasi kung masyadong simplistic naman, may mga alam ko dyan, masyadong simple yung presentation nila. Oo. So may mga ganun na akala ng iba na kaya nilang i-predict ganito yan. Kung ikaw nag-aaral ka ng astrology, subukan mong i-predict yung stock market. Kumuha ka ng 5 sample ng stock market. Stocks. Katulad niyan, stock ng IBM, stock ng Microsoft, stock ng Sony, stock ng Jollibee, or stock ng McDonald's, o ano pa dyan. Tapos, i-predict mo. I-predict mo sa next, sa loob ng isang week, kung kaya mong i-predict yung movement niya. Babagsak ba siya o aakyat. Diyan mo makikita yung ability mo. Or ganito yan. Subukan mong i-predict yung price ng gasoline. Subukan mong i-predict yung price ng particular na gulay. Or subukan mong i-predict yung sa isang place, municipality or city. Subukan mong i-predict kung saan dadaan yung typhoon. Ano yung maximum damage sa certain area. Subukan mo lang. Makita mo yung galing mo. Or ganito yan. Maghanap ka ng true crime stories. Punta ka ng police station, magtanong ka ng mga criminals. Or yung mga top 10 nila dyan. Alamin mo yung birth date nila. Subukan mong i-predict yung next na move nila sa loob ng 2 weeks. O, saan sila likely pupunta. Makikita mo yung ano mo, yung galing mo. Kasi kung magaling ka, makikita mo yan dyan. So, ako hindi ako nag-i-encourage sa mga ganong klaseng ano kasi para yan sa mga matataas talaga na galing ng mga mag ano ng chart. Pero sabihin ko sa iyo, pag ano ka, basic yung nalalaman mo, 90% hindi mo ma-predict yung ano, 10% lang yung chance mo. Kasi sa daming variable. Alam mo, parang ano yan, bigyan kita ng sample sa ano, sa actual na ano, para yung nagpe-predict ka na kailan yung time na yung wave sa dagat. Yung wave niya, alam mo yung wave, yung alon, aakyat, saka time na bababa siya. Ganon siya ka-complex. Pero may mga iba dyan na may alam ako na gusto nila. Kaya nga may iba dyan na napahiya. Dahil sa akala nila napakagaling nila. Na maybe siguro hindi westernized, baka ibang ano, pero hindi pa nila inabot yung level na yon. Kasi may mga historically, may mga tao talaga na napakagaling nila mag-predict. In fact, may mga <laughs> ay, wag na lang natin ano. Okay. So, ganun yan. Alam mo yung ito, sample na lang. Ano ka, tumayo ka sa highway, yung maraming sasakyan, excuse me. Gamitin mo yung skill mo sa astrology, tapos i-predict mo kung at what time magbanggaan yung dalawang sasakyan, kahit anong klase sasakyan, o at what time puputok yung ano ng yung gulong ng sasakyan, or at what time may lalapit sa iyo yung isang person na ganito yung kulay ng damit niya. Subukan mo lang. Kasi pag hindi mo yan nagawa, bigyan mo ng malawak na ano, isang buwan na lang, isang buwan. I-predict mo, tingnan mo yung chart. <laughs> Baka pumuti yung buhok mo. Kasi may mga ano gustong alam mo mag ano ng astrology, spiritual astrology, pero hindi nila inabot yung level talaga ng mastery. Kasi may mga ano yan eh, may iba-iba yung astrology, pero same pa rin yung ano niya, outcome. Okay. Kaya nga ano eh, very sophisticated yan kasi very complex yung mathematics na ginagamit yan. Meron mga instance history, may iba yung approach na astrology na ginamit. Nalaman ng ano, ng astrologer Na at sa ganitong oras may kakatok sa pintuan. At yung kakatok na yon, ito yung ano niya, yung kailangan niya. Kung umabot ka sa ganong level ng galing mo, medyo magaling ka na ng konti. May galing ka na. Kasi ano, lingid sa kaalaman natin minsan, yung mga powerful na mga tao, may mga personal astrologer rin sila, napakagaling talaga. Napakagaling. Kaya lang minsan, dahil sa yung gamit ng astrology nila, yung bisa niya nawawala. Ganon yan. Same din sa tarot card. The same kasi yung ano niyan is sa ano, ganun ka ano yung ka accurate yung ano niya, yung tawag dito, yung practice, dahil na-retain niya pa yung nanatili pa yung sacredness ng practice. Okay. Yung iba dyan, the reason na hindi gaano katindi yung accuracy ng ano nila is because na ginawa nilang livelihood. Ginawa nilang livelihood. Alam mo yung, alam ko na to. Matagal na ako nito. Hindi. Yung mga astrologer dati, kaya uulitin ko na naman, para ko sirang plaka. Kahit i-conceal ni God sa mga prophets niya, mga pinili niyang tao, yung secret niya, kayang i-discover ng astrologer yan. Ganon. Or ng tarot reader, kaya niyang i-discover yan. Kasi may mga case yan. Kaya nga minsan na pinapattern nila, kinukuha nila yung pattern nila sa Tree of Life. May nakamatch na ano. Pero ganon yun. Yung mga ano, yung mga makita mong popular dyan, parang livelihood lang yan. Pero yung, excuse me, pero yung galing talaga. Kaya nga dati sa mga war, sa mga political decision, kahit sa India, china-chart pa yung mga desisyon nila. Alam mo yung, ano, yung nag-surrender yung Japan, china-chart yun. Hindi yun, ano, hindi niyo basta-basta. Yun yung hindi alam, ay yung, ano, yung pagkaalam ko parang yung Malacanang Palace yata, at saka yung Ano, hindi ko lang maano. Basta may nag, ano. So, ganun yan. Naka, ano yan, divination arts yung ginagamit lahat dyan. Hindi yun basta-basta. Kasi, pag-develop ka talaga, parang, ay, mo yung flower of life. <laughs> Very popular. Ganon din yun. Yung 8-petal lotus flower of life yun. So, ganun. Now, ang ano dyan, ang una dyan is para ma-preserve mo yung ang truthfulness or righteousness ng practice mo is kailangan careful ka sa health mo. Kasi yung health mo, linggid sa kaalaman ng iba. <laughs> Pag hindi ka careful sa health mo, susceptible ka sa demonic influence. Now, sabihin natin, ay may ganun pala yun, superstition. Hindi yan superstition kasi actually, according sa research ng neuroscience, may light actually yung katawan natin, especially yung brain natin. Pag hindi tayo, wala tayo sa tamang condition, kaya interrelated yung internal organs natin. Pag hindi, wala tayo sa tamang condition, alam mo yung parang radyo, yung channel na pinapakinggan mo. May mga horror, may nakakatawa dati, may mga ganun, nakakatawa, may mga horror, <laughs> ay yung dati yung pinapakinggan namin, alam mo yung ganun, maliit pa kami. Oo, may mga, alam mo yung drama, iyak-iyakan, ayan, may mga action, ganun yan. So ngayon, pag hindi healthy yung energy na dinadala ng ano, ng internal organs mo, kasi repository, yan, ibig sabihin parang lalagyan. Kahit akala mo ano pang rationalize mo, dahilan na ginagawa mo, nag-a-align yung energy mo sa ano, sa hindi constructive na energy. In fact, hindi ka masyado connected sa creation or sa universe. Kasi may energy rin yung universe. Dapat align ka. Yung ibang tao, hindi sila aware sa ganun. Kaya nga yung iba, hindi sila careful sa health nila. Okay? Kung hindi ka careful sa health mo, hindi mag-release ng tamang energy yung lahat ng internal organs mo. That's why yung minsan, ang role ng mga shamans, mga druids, mga spiritual practitioner is para i-enlighten ka. Yun yung reason ng master game. Tapos later on, a mating game. Okay. Para i-enlighten ka. Kaya nga, kailangan mo yung spiritual master, mentor, at saka coach. Okay? I-enlighten ka. Magla-light actually yung katawan mo. Ibig sabihin, tama yung flow ng energy sa katawan mo. Kaya nga, sa Metaphysical Bible, may kasama na hindi pwedeng itago mo yung light mo.
Kasi magiging light ka. Ano yan, may scientific basis. Umiilaw talaga actually yung internal organs natin. So, yun yung minsan dinidisregard ng iba. So, pag nag-practice ka ng divination arts, kailangan mo i-concern kasi ano ba yung gagamitin mo sa pag-interpret? Di ba utak mo rin? Yung hindi mo alam, lahat nagsisynchronize yung energy sa katawan mo. Inaano lang, ini-integrate lang ng intellect mo or mind mo or anong tawag mo dyan, ng higher centers mo. Eh kung damage yung ibang parts ng body mo, hindi, yung receptivity niya hindi kompleto. Pwedeng, alam mo yung parang symbolic logic. Yung ibang parts ng katawan mo negative, yung ibang parts positive, mag-cancel out siya, zero yung labas niya. So kahit anong explain mo, kahit anong memorize mo, kaya nga yung iba, kahit magparot-parot pa sila ng kung ano-anong kaalaman nila, ang outcome niya zero. Kasi iba yung energy na nire-release ng mga spiritually developed souls. Iba sila. Ang energy level nila mataas. Kaya nga yung equivalent ng isang developed soul is 1 million na tao. Yung energy ng 1 million na tao, kaya ng isang tao lang yan pag-develop siya. Ganon yan. So, kung ikaw nagpa-practice ka ng divination arts, at saka kung gusto mong ma-align ka na maayos, yung sinabi ko last time na tungkol sa 22 cards na ginagamit sa pag-check ng alignment mo, para mag-guide ka na maayos, kailangan magamit mo yun. So, careful ka sa health mo. So, isang concern mo dyan is yung food intake mo, yung hygiene mo, yung sleeping time mo, yung klase ng environment meron ka. Alam mo yung ganun. Minsan, affected ka rin ng family mo. Ganon yun. So, connected yun. That's why, ang tawag sa practice ng mag-alchemy is Tantra. Minsan sabi nila, iba lang. Hindi. Ang lahat ng spiritual practice, Tantra tawag yan. Kasi yung Tantra, integrated yun. Kahit sabihin mo na Ashtanga Yoga ang practice mo, pinapractice mo yung Bhakti Yoga, Karma Yoga, Jnana Yoga, or anumang klaseng yoga, ano yun? Tantra yun. Lahat. Connected yun. Kaya kung tingnan mo yung mga practice na interrelated, yung mga practice sa Kabbalah, Tantra yun. Interconnected. Kasi dalawa lang yung principle. One is master game. Kailangan mong Guide ka ng spiritual master, mentor, at saka coach. Kailangan mo ng isa na spiritual master, mentor, at saka coach or confessor. Tapos, yung pangalawa is kailangan mo ng mate. Ang mate mo is after mo makapass ka ng anong training mo, kailangan mo may mate ka talaga. Kasi hindi naman makomplete yung 8-petal lotus na yan kung hindi, wala kang mate. Oo, ganun yan. So, that's why ang pinaka-symbol yung tingnan mo sa ancient times si Lord Shiva, okay, at saka si Parvati. Minsan medyo sexual yung tingin ng iba, pero iba yun. Okay. Love yung expression nila. Kailangan alam mo yung mag-interpret ng ano, ng tama ng mga iconography na tinatawag or mga figurines tawag nila. Icons. Okay. So, ganun yan. So, ang ano ko lang is balance ka dapat. Equipoise ka. Hindi pwedeng magbigay ka ng spiritual guidance using divination or sa ibang tao, hindi mo mag-guide-guide yung sarili mo. Turuan mo sila ng self-discipline, wala kang discipline sa sarili mo. Turuan mo sila ng anong tama, puro mali yung ginagawa mo. Alam mo yung turuan mo yung isang tao how to have peace of mind, tapos wala kang peace of mind. Nakakalungkot yung ganun. Gusto mong turuan ng isang tao, ha? Ay, ha? Marites, kailangan maging patient ka. Marites, or Mamshi, kailangan maging mahinahon ka. Pero ikaw mismo sa self mo, wala ka nun. So, napakahirap ng ganong klaseng ano. So, as usual, take my advice, I'm not using it. Yun yung danger minsan dyan. So, ngayon, kung ikaw, seryoso ka talaga, it will take time. Kasi, pag-alter mo pa lang ng self mo para pagbago is at least 10 years yung kailangan mo na disciplinary measures. Napakatagal ng ganyan. May iba nga dyan eh, 12 years. Okay. So, pero sige lang. Ganun talaga yun. So, ngayon, kung medyo kasi pag hindi ka careful, clouded yung ano mo. Ang ano, yung guidance na ibibigay mo. Affected ka. Alam mo yung sabi mo, sige ha, matulog ka ng maaga. Kailangan ganito kahaba yung tulog mo. Ikaw mismo. Alam mo ganun. Kaya nga yung iba, <laughs> nakakatawa. So, case-to-case basis. Depende sa spiritual master kasi iba-iba naman yung mga spiritual master. Pero pag develop yung spiritual master mo, ganun talaga yan. Makita mo talaga may Ano, may change talaga na iba ta. Down to earth, grounded ka, or centered na tinatawag. Kasi kung off-centered ka, wala sa order yung physical body mo, wala sa order yung emotional body mo, wala sa order intellectual body mo, lalo na spirituality mo. Kahit mag-join ka ng religious group or spiritual group off-centered ka, affected ka. Parang ang dali mong maging impatient. Dali mong ma-irritate. Tsaka bilib na bilib ka. Lahat ng knowledge na sayo na. <laughs> Hindi pa nga na-discover yung ano, kung gaano kalayo. Hindi pa nga talaga napuntahan ng tao yung distance mula sa Earth papunta sa boundary ng universe natin. Ikaw, alam mo na lahat. <laughs> Ang galing mo na. Okay. So, ganun yan. So, yung pag-take up mo ng master game is actually tinetest mo yung limit mo to what extent. Kasi ang tiniteach naman ng Philosopher's Stone, na pag-seek mo ng Philosopher's Stone, yung outcome na ina-expect mo is immortality. Ganon yan. Immortality or never-ending knowledge or ano, oceanic bliss. Hindi yung high sa drugs, iba yun. So, ganon yan. No, kung wala ka ganon, eh, kailangan mo ng further training. Okay. Parang mathematics yan. Despite the fact na alam mo yung mga basics mo, kailangan mo ng further study. Kailangan i-test mo yung limit mo. Kaya nga may mga competition na tinatawag. May mga Olympiads para makita mo yung galing mo. May mga unanswered na mga problems. May mga problemang hindi masasagot-sagot. Hanapan mo yun ng sagot. Ganun. So anyway, medyo late na. Pero thank you sa time nyo. Sana may nakuha kayo at makabenefit kayo. Okay. So, see you next time at dagdagan na lang natin. Ha? I-further natin kasi dahan-dahan yung ano, hindi pwede maano eh. Pero kung nagmamadali kayo, maghanap na lang kayo ng libro at saka magbasa dyan. Okay. Tingin na kayo sa YouTube para easy pa. Okay. So, anyway, sana sa mabuti lang tayo. Thank you sa time nyo. See you next time. Thank you. Bye-bye.